Jessy Mendiola, inamin na ang ginawang pagpatay kay Luis Manzano. Vilma Santos, humagulgol. Isang matinding kontrobersya ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos lumabas ang balitang umamin umano si Jessy Mendiola sa pagkakapatay sa kanyang asawa na si Luis Manzano. Ayon sa mga kumakalat na social media posts, sinabi raw ni Jessy sa isang private confession ang kanyang partisipasyon sa umano'y krimen. Hindi pa malinaw kung saan nagmula ang nasabing impormasyon, ngunit mabilis itong lumaganap online. Sa gitna ng lumalalang isyo, hindi napigil ang maiyak ni Vilma Santos, ina ni Luis Manzano, sa isang video na ngayoy viral na. Ayon sa ilang netizens na nakapanood, kitang-kita ang matinding emosyon ni Vilma habang tinatalakay ang balita. Anila, hindi raw nito matanggap ang sinapit ng kanyang anak, lalo't galing pa umano ito sa mismong asawa ng biktima. Maraming tagahanga ang nagulat at nalungkot sa kumakalat na balita. Ilan sa kanila ay hindi makapaniwala sa sinasabing pag-amin ni Jessy dahil kilala raw nila ito bilang isang mapagmahal na asawa at ina. May mga nagsasabing posibleng gawa-gawa lamang ito upang sirain ang aktres at ang kanyang pamilya. Sa kabila ng lahat, ang katahimikan ng kampo ni Jessy at Luis ay lalo pang nagpapataas ng tensyon. Samantala, ilang personalidad sa industriya ng entertainment ang nanawagan na itigil na ang pagkalat ng walang basehang impormasyon. Ayon sa kanila, dapat hintayin muna ang kumpirmasyon mula sa mga autoridad o sa mismong pamilya. Anila, ang ganitong uri ng balita ay hindi lamang nakasisira ng reputasyon kundi nagdudulot din ng matinding emosyonal na stress sa mga taong sangkot. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag mula kay Jessy Mendiola o sa pamilya Manzano Santos. Hindi pa rin nakukumpirma kung nasaan si Luis Manzano at kung may katotohanan ba ang sinasabing pagkamatay niya. Patuloy ang pangangalap ng impormasyon ng media at ng mga netizen tungkol sa tunay na kalagayan ng aktor. Habang hindi pa malinaw ang lahat, pinapayuhan ang publiko na huwag agad maniwala sa mga balitang walang sapat na ebidensya. Sa panahon ngayon ng mabilisang impormasyon, mahalagang suriin ang pinagmulan ng balita at iwasan ang pagkalat ng pekeng ulat. Ang ganitong uri ng maling balita ay maaaring makasira hindi lamang ng buhay kundi pati ng mga pamilya. Sa huli, inaasahan ng marami na lalabas ang katotohanan sa tamang panahon. Hinihintay pa rin ng publiko ang linaw mula sa mismong mga sangkot sa isyo. Hanggang sa magkaroon ng opisyal na pahayag, nananatiling palaisipan ang tunay na nangyari kina Jessy Mendiola at Luis Manzano.